Hello, mga ka-idol, maayong hapon. So diya mi diri karon sa kining tindahan no nga Alpha Department Store sa Poblacion Dumanjug, Cebu nga diin na mopalit mi diri karon og sapatos gumikan kay adunay nag-sponsor nga kuano nga naluoy intawon no sa akong mga pag-umangkon. Mopalit mi karon dinhi og sapatos dinhi nga tindahan kay adunay malumong mga kasing-kasing nga naluoy intawon no kay human nga nag-viral ang video nga kuano sa akong pag-umangkon. So maong di ami dinhi karon, gumikan kay mopalit mi og bagong sapatos. So ako ana kining na cash out ang gipadala ninyo nga cash. So salamat kayo ni Sir Owen, ni Ma'am Arlene, ni Ma'am Jackie. So salamat kayo ninyo, Sir ug Ma'am, kay nakuha na gyud nako ang inyong gipadala nga kwarta. So salamat kayo. So musulod na mi. So manulod na mi diri, mga ka-idol, sa ang kay mamili mi diri sapatos. So mao ni nga tindahan diri, mga ka-idol. So mamili mi diri og sapatos. Diyan na mi sa sulod, mga ka-idol. So mangita mi sapatos. Asa dapit ang sapatos diri, ma'am?
Nandito pikas.
Dali diri tas pikas. Ayan, so diyan na jud, mga ka-idol no, ang mga sapatos. So pwede na mi diri mamili. So mo na akong mga pag-umangkon, mga ka-idol. <laughs> Oh, mao ni ang palitan og sapatos ug ako ang pag-umangkon usab, mga ka-idol, palitan sa nina ko og sapatos siya. Kay guba na sad iyang sapatos, wa si kapuli-puli. So haman ni doy, nakapili na ka, doy? <laughs> Ah, nakapili na si. So nakapili na akong pag-umangkon, mga ka-idol, og sapatos niya. So mao niyang napilian. Oo. Pila ni, doy? 4 499. Bitbita, doy, kay kuan. So mao ni ang napili sa akong pag-umangkon, mga ka-idol. So sapatos yung napili. So ang usa nako kapag umangkon kay sa ninday?
School shoes.
O school shoes. Oh, pero wa siya nakapili diri og sapatos, pero moadto mi didto karon sa merkado kay basin og aduna siya maangayan didto. So moadto pa mi sa merkado kay mangita og sapatos nga iyang sukod gyud. So nagpa-counter na ko diri, mga ka-idol, sa sapatos o sa school shoes sa akong mga pag-umangkon. Ayan. Diri mi sa Alpha Department Store sa Poblacion Dumanjug, Cebu. So diya mi diri karon ng malit og sapatos. Yeah.
So nigawas na mi, mga ka-idol. So diri na sad mi sa merkado sa Dumanjug, mga ka-idol, kay diri na sad mi mamili og sapatos. Diyan na po mi sa merkado, mga ka-idol. Merkado sa Dumanjug. So mao ni ang merkado sa Dumanjug, mga ka-idol. So musaka mi diha sa ibabaw sa second floor kay mupalit mi diha og sapatos. Musaka mi diri sa second floor nga bahin, mga ka-idol, sa Dumanjug Public Market. Bag-o ni nga merkado diri, mga ka-idol, sa Dumanjug. So mumalit so mao ni diri, mga ka-idol, sa ibabaw nga bahin sa Dumanjug New Public Market. So diri man sa ibabaw kay naay mga baligyang sapatos diri, mga ka-idol, oh. Yung sapatos ato to. So gikan nami sa merkado, mga ka-idol. So nakapalit na gyud ako ang pag-umangkon og sapatos dito, nakapili na siya. So mao niyang napili dito nga sapatos o kaning Crocs nga sandal, mga ka-idol. O ingon sa akong usa ka pag-umangkon mo sapatos. Mao ni tanan napalit tanan, mga ka-idol. Oo, padulong na sad mi ani nga mouli. So nakapalit na gyud mi. So salamat kayo sa nag-sponsor kay nakapalit na gyud mi taon og bagong sapatos ako ang mga pag-umangkon. So igsuon ni silang duha, mga ka-idol. So maguwang ni kari mo manghod. Oo. Lipay kayo sila, mga ka-idol. So mao to, mga ka-idol. So bye-bye.